Hello guys, morning. Isa sa bisita nako nga gibutang nako nga vendo diri sa highway. Mao ni plano ani i-transfer ang antena kay dili makaabot sa likod. Di siya makadi. Ang antena to amang gud dito antena oh. Sa bang antena ani di makita ato ra. Tuara nasa libdan sa atop. Sa balay dili siya makaabot sa likod. So dapat ibalhin siya sa likod sa balay para ang mga customer dito sa likod makakonect sila. Mao ni plano nako. Dapat ma-transfer ni nga ang antena ani. So nag-order pa kog kuan UTP cable ani sa online para ma-configure nako ni. Kaning maka-connect ra kanila mga nasa labas sa labang, kanang nasa shop sila rin maka-connect sa wifi kay maabot man sa ilang signal sa antena. Ang kanang dito sa likod dili kana dito sa likod dili nakuanan sa antena na sa pawan ano sa balay na sa pawan ng antena sa balay.